Natin sa history na meron ng Trinity bago pa lumabas ang Roman Catholic Church. Ginamit na ang Trinity during 160 to 170 AD upang depensahan sa mga maling katuruan patungkol sa pagkakakilala sa Diyos. Ang development ng Roman Catholic Church ay nagsimula noong 325 AD. Mas lalo silang lumakas noong 538 AD nung ibinigay sa papacy ang Pontifex Maximus. According sa mga ibang historians, mas lalong lumakas yung kanilang kapangyarihan formally noong 590 AD. Therefore, meron na talagang Trinity bago pa lumabas ang Roman Catholic Church. Malabong galing sa kanilang influence about Trinity sapagkat sa Council of Nicaea noong 325, wala ang presence ng Pope, ang nandun lamang ay yung kanyang dalawang representative. Therefore, mahina yung kanilang influence during that time. Makita din natin dito ang definition ng Roman Catholic Church Trinity at ng Seventh-day Adventist Trinity. Ang Roman Catholic Church Trinity, mga persona dito ay merong origin. Samantalang sa Seventh-day Adventist, walang origin, from eternity. Yan yung pinakang katangian talaga ng tunay na Diyos. Nagkaroon ng mahabang debate sa loob ng ating church dahil noon wala pa tayong official stand about Godhead. Nakatulong na malaki ang writings ni Ellen White nang makita natin si Jesus Christ ay may personal siyang buhay which is unborrowed sa Ama. Therefore, siya rin ay mula sa walang hanggan. As early as 1913, by F.M. Wilcox, lumabas na ang Trinity na pinaniniwalaan ng mga Seventh-day Adventists at lumabas ito katabi ng article na isinulat din ni Ellen White. Kung mali ito, dapat nirebuke na ito ni Mrs. White noon. Therefore, hindi galing sa Catholic ang doktrina ng Trinity ng Seventh-day Adventist dahil ito ay sobrang iba sa Trinity nila. Content like this, share this video and follow for more.